Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa Trisha Hairworks Salon. Yan, kung saan po ay nandito po sila Rubelyn, si Reggie, at ay, si Trisha pala ito. Yung kabarangay ko sa San Isidro. Opo na kayo, sisimulan na, umpisa na daw ang operation. Mapalay po yung dalawa. Ay, grabe, mapaganda si Rubelyn. Rubelyn, bakit nagpapaganda ka ngayon?
Wala.
Ha? Sinong pinapagandahan mo?
Wala.
Hmm. Ang totoo po niyan ay pa-birthday sa kanya ni Tita Lydia.
Tita Lydia.
Yan, salamat po kay Ma'am Lydia. Tapos si ano din, alam na niya ano yung birthday mo? Si Ma'am Belinda. Hey! Pero marami na yung nairegalo sa'yo nung kahit di ka pa birthday, nabigay talaga yun. Yan si Trisha. Yan, dinarayo po ito ng mga ano, mga nagpapariban ano. Kasi magaling magriban si Trisha. Mm.
Basically over. Hard to make that work.
One five ito.
Don't get me started on them. That's a cool business.
Ito two thousand.
Them prison mattresses? No sheets.
Mm.
Jimmy Ray will be seventy-two when he gets out.
Reggie, ano yan?
Hard to wait on it.
Riban with ano din?
It's just too hard on both of us.
Ano yung magkaiba yung ano, riban with cellphone? Ay, cellphone.
Cellophane.
Cellphone, cellphone, cellphone ka dyan.
Cellophane.
<laughs> Cellophane.
Oh, iba yun.
Three
Unang tingin ko ay sabi ko, Brazilian, riban pra Brazilian.
Pero mas maganda sa kanya ang Brazilian.
Ay, pambira. Baka pag nariban na ito si Reggie, magkajowa na ito. Baka, uy, baka yun yung pinapagandaan niya yung sinasabi mong nag-aayos dun sa ano, kalsada.
Sense to me.
Rubelyn.
I guess.
Oo.
Siya yun?
Ah.
Ay, oo daw. <laughs>
Would you like to come in and sit for a spell? Okay.
Pogi man.
Pogi.
Mm, baka, baka man ikaw man may gusto.
Since it's kind of like morning for you, would you like a cup of coffee?
Hindi man.
Oh, I'd love some.
Mm.
Still some.
Yun na. Lapit na. Rubelyn, anong pakiramdam? Masarap sa pakiramdam? Mm, salamat po kay Ma'am ano, Kay Ma'am Lydia. Reggie, pag nakita ka ng ex mo, masabi yun, magbalikan na tayo. Ay, pambira.
Oo, si Rubilin.
<laughs> Yun yung tawa. Oh. Hmm. Sayang din, Reggie, kasi nag thirteen years kayo, tapos naghiwalay din. Di naman pala totoo yung ano, yung seven years daw, pinaglampasan daw ninyo ang seven years, di na kayo maghihiwalay. Hmm. At <laughs> natutuwa pa rin si Rubelyn, no? Parang may plano kang bumalik, Rubelyn. Gusto mo bumalik?
Hindi. Mabalik din daw baga siya.
Sa papa ni Akira?
Hindi. Mabalik din daw siya.
Hmm.
Baralikan daw, sabi ni Rubelyn.
Kaso may asawa na yung papa ni Akira. Tanggap man pala ni dati ni papa ni Akira si Rubelyn, ano? Kaso hindi lang pumayag yung magulang ni Rubelyn.
Mm, kaya ta? Ikaw na.
Hmm. Yan. Reggie. Reggie, dito pala yung sinasabi ng mga nandiyan sa dito yung mga Marites. Na kapag dito ka daw kay Trisha nagpa-reband, babata ka daw ng ano, sampung taon. Oh, titistingin na. Tot.
Matatry natin, ano?
Ah, isa sa oh, yeah, before, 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 before.
Ah, matatry natin. Matatry natin mamaya.
<laughs> Be- before, after natin. Titingnan natin kung totoo. Oh, oh, ito.
Before and after.
Pinsan nila Reggie. Dito, totoo talaga.
Sa YouTube. Agayaw na.
<laughs>
Sponsored by Libreng regalo si Kuya Jayson.
Maraming salamat kay Ma'am Lydia, kay Ma'am Belinda, at sa mga sponsor po ni Rubelyn na darating. Gagaling lang po namin sa clinic kaso wala pong injection ngayon, gawa po ng walang doktor, saka holiday pala. Oh, kaya palang ano, bumalik din po sila Casey sa Santa Elena. Seryoso si Reggie, oh. Reggie, may pag-asa na. Rubelyn, nandun yung ano, yung naliligaw kay Reggie. Ah, baka bumalik mamaya, no? Kasi, Makapal pala buhok ni Reggie, ano? Yan po. Nilalagyan na po ng margarine yung buhok ni Reggie. Yan po pala ang sikreto dito kay Trisha. Margarine po ang nilalagay. Yan, sikreto po ng mga... Kaya po pala bumabata ang mga nagpapariban dito. Oh, Star Margarine. Hindi, hindi, hindi lang po pampatangkad. Pampaganda din pala. Oh.
Ito, ito.
<laughs> Ano na, pwede na maging comedy?
Oo.
Pwede te?
Oo.
Matagal na ito si Trisha na nagre-reband. Kaya ano po ito, veterano dito sa ano, Camarines Norte. Kasabayan nito sila Ato sa Marista, si Yorly. Trisha, sino pa nga yung ano, kasabayan mo dito na ano, mga veterano? Na, sila Ato ano?
Oo, lahat, lahat sila.
Oh, lahat sila. Ilang years ka na nag ano, nag nag ano dito?
nineteen years ako sa building na to.
Ah, nineteen years. Hmm.
Six hours later.
Uy, nasa na si ano, si mga nagpapariban.
Ah, papariban. Ayan, binabanlawan.
Ay, iyon na yan, hindi ko nabistado.
<laughs>
Na si Rubelyn.
Binabanlawan.
Totoo nga yung balita.
Ah.
Pag dito nagpariban, sampung taon ang ano, babata. Grabe ang tagal ano.
Oo, matagal yan. Alas, mga nine?
Kaya pa yung sabi ng ano-ano na ano. Yun sa'yo, okay na, di pa? Par
Hindi pa. Mga kulay pa sa kanya.
ah, mga kulay pa. Mga di ko nabistado, i idin pa ining saro na ining, ining doa. Si, si Magtugang.
Si ano, nakahali. Tapos na si, ano, Christine.
Nag-alis na talaga si Neng.
Ah, si Ning.
Rish, nag one, two, three na talaga.
<laughs> Naghali na?
Nasaan na si Ning? Tapos na ito.
Oo.
Dulag na baga.
Reggie, nasa si Rubelyn? Ay, pambira. Siya na ito si Rubelyn. Nag-iba na itsura ni Rubelyn. Mukha ng twenty-seven. eleven years ang binata ni Rubelyn. O, Rubelyn, ayos ka lang. Magutom ka na. Nag-ibang itsura ni Rubelyn.
Tis ganda talaga ano. Kaya pa may nagampo sa mga sa Facebook na tis ganda. Ay, ano, anong ibig sabihin ng tis ganda? Yan pala yung ibig sabihin ng tis ganda.
Para gumanda, titiis ka sa tagal.
Oh, pa, mm, sa tagal. Ilang oras na maghihintay ano.
Tapos pagka pagkatapos niya kinabukas, bawal pa maligo.
Oo.
Ano yan?
Bawal pang maligo.
Bawal basain.
Ah.
Diba ano, ilang araw bago maligo?
Tatlo.
Oh, tatlong araw.
Ano lang, pwede naman takpan lang yun.
Ah, ano lang siya, ng half bath lang.
Takpan niya lang. Bawal lang mabasa.
Bira si Rubelyn, oh.
Dapat kaya kaya ano kaya may lechon.
Ayos ka lang.
Dapat kami lechon.
Dapat nagsabi ka, di na lang kitang pagkain. Si Reggie nga gutom na, oh.
Hindi na ako napag.
Hmm.
Anong ano nun, shape? Straight?
Bilog lang.
Oo, mas maganda yun.
Hindi ko pati ito nakilala, oh. Siya na pala ito. Bihira biglang gumanda.
Yeah.
Oh.
<laughs> Nag, ang bata na sampung taon.
Oh, nagbata ng sampung taon. O sa mga taga-dait po dyan, sa mga gusto magpaganda. Yan, walong oras lang po, magbabago ng itsura nyo.
Ate Trisha, walang oras lang daw magbabago na ang lahat.
<laughs> Oh.
<laughs> Bongga daw, bongga.
Hindi nyo na po kailangan ng katulad nung kay ano? Sanderford.
Nabalik.
<laughs> Nabalik. Pero ang ganda ng pagkaka-straight niya, no?
Oh.
Hmm, si kapatid mo.
Yan ang ano niyan. Yan lang ang luho niyan sa buhay, magandang buhok.
Hmm.
Uy, pa, ma-blower na oh.
Pag mga ganitong oras pala, no, dagsa ang customer, ano.
Ganyan sana ang jowa, nagbo-blower, nagpa-plancha. Yung asawa ko, bahala.
Anong, ano, sana all.
Sana all. <laughs> Ate Trisha, sana all.
Ano na pala sila?
Hmm?
sixteen years.
Oo, ano, uuso na ako ng single pencil eh.
Ay, nineteen years sila, ano?
Ang tagal na nila, ang dalawa na.
nineteen years na sila.
May?
nineteen years.
Ni Aster?
Oo.
Lampas na.
Lampas na. Yung store, ito lang, pumapulong lang.
Mm.
Parang,
Yung pwesto na ito, nineteen years na.
oo, ito matagal na ito. Yung panganay ko maliit pa dati.
Relax pa lang dati, eh, ano na yan, eh, ay, magjowa.
Mm.
Magtutulong yung pagplancha, pag,
Mm.
Parang ano na sila, fifteen years eh.
pag ng hair.
fifteen years.
Mm. Tagal na.
Forever na forever. Sana all.
Mm. Oh, huwag ka mawalan pag-asa.
<laughs> Malay mo, naglalakad sila dyan.
Mm. Lahat daw ng mga nagpapa-straight dito, na single, paglabas dito, may- nagkakaroon ng forever.
Nagkakaroon forever.
Marami din palang tao si ano, Trisha, ano, tauhan. Kanina, dalawa lang.
Dapat pala sa sunod pala, pag mapa-straight sila, ano, sila Ruby, may, may dala ng pagkain.
Drive through.
Ay, grabe si Rubelyn, no? Ibang-iba ng itsura ng Rubelyn ngayon. Ano, Rubelyn, ano masasabi mo? Totoo yung sabi ng, yung sabi-sabi, ano, bumabata ng sampung taon, ano? Nagtingin ka na sa salamin?
Oo.
Hmm. Anong pakiramdam? Sarap sa pakiramdam? Rubelyn, anong masasabi mo dun sa nag-rebond sa'yo? Magaling. Hindi man masakit sa anit. Nag-iba pati yung ano ng buhok mo. Talagang nagnipis masyado, ano? Sa mga gusto pong magpa-reband. Sa dito yung reband with free cellphone. Ay, cellphone pala yun.
May internet.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Magkatunog ay. Dito lang po yan matatagpuan sa ano, sa may Daet Elementary. Kanyada ng Daet Elementary. Governor Panotes Avenue, Daet. Hmm. Napakamura lang pati ng ano nila. Ng singil nila. Magkano ngayon sa'yo?
One five. Reband at this color.
Oh. Ay, kasama na yung kulay.
Mm-hmm.
Ang pambira talagang.
With gupit na rin.
Kaya pala
Susunod na gusto kong triple color.
laging dinudumog itong ano ni Trisha. Sa, si Trisha ay simula pagkabata yan, napakabait talaga niyan. Mm, may kasabihan po baga na kapag mabait daw, mapagmahal sa magulang, mas binibless po yan. Nga. May kapatid yan si Trisha yung lumalaban dati sa Miss Daet. Ay, nandito pala.
Ay!
<laughs> Mm.
Kalingap, maraming maraming salamat po sa internet.
Yun na yung ano, pa-birthday sa'yo, ano. Sa mga magpapaabot pa ng pa-birthday kay Rubelyn, ano, ilang days na lang?
Three.
Three days na lang. Maraming maregalo niyan sa'yo. Sa akin, al- alam mo na, twenty lang. Ano, Rubelyn? Yan po mga kalingap, mga kami si Rubelyn, no? Grabe. Bumata ng sampung taon. Parang ang edad niya na ngayon ay twenty-eight. Ilan taon ka na, Rubelyn, sa ano? Sa nine? thirty-eight. Mm. Yan, sinamahan ko po sila dito sa ano po ni Trisha Parlor.
Maraming salamat kay Trisha. Yan, si Rubelyn, tas si Reggie, oh. Oh, nag-overtime sila para sa inyo. <laughs> Hmm. Paminsan-minsan po ay nag nagaganito po sila. Nung last na nagpa straight sila kay Ate Bibi. Ate Bibi Parlor sa may Dolor. Hmm. Yan, Rubelyn, mabili muna tayo ng ano, maiinom. Ay, bira si Rachel yan, oh. Yung idol mo, Rubelyn. Oh. Kilala mo ito, Rachel? Si Rubelyn, yung unang vlog ni Kalingap Rab. Uh, ano, picturean ko kayo. Gumanda si Rachel, oh. Oh. One, two, three. Okay. Nan, nandito pa si Trixie. Ito yung kabarangay ko. Hmm, bata pa ito. Grabe ang bait nito. Magalang pati ito si Trixie. Akala ko nga naglaban kang skater man.
Ay, hindi po.
Hmm.
Hindi po malaban sa ganyan.
Hindi pa rin nagbabago kahit si Rachel, oh. Maganda pala sa personal. <laughs> Mas gumanda ngayon si Rachel in love ay. <laughs> Ang grabe, nakita ko si Rachel. Napakabait ni Rachel. Yan, humble pa din. Nadaanan po namin kanina, binati ako. Napaka bait, hindi nagbabago. Yan. Akala ko ay sikat na ito si Rachel, hindi na mamamansin, pero kanina kay Jason. Yan, supportan po natin yung channel ni Rachel Morales. Yan. Yan, pauwi na din daw po sila. Yan, sinamahan ko po si Rubelyn at dito sa tindahan, meron daw pong yan, supporter po namin ng Kalingap na gustong makita si Rubelyn. Mapapicture daw si Rubelyn. Grabe, sikat na sikat si Rubelyn. Akalain mo nakita natin si Rachel, ano?
Oo, ganda ba?
Hmm. Iba talaga pag in love. Ah, ito. Ito na yung ano, si Rubelyn. Pili kang sito. Anong gusto mo? <laughs>
Yeah, hello po.
Hmm.
Saan nag-i-stay siya?
Good evening.
Sa Talisay.
Kumusta ka na? Si Ruby.
Naiiyak ako.
Mm.
Nakapremiere.
<laughs> Mm.
Thank you, Kuya Jayson, ha.
Sinubaybayan ko ito, simula, simula.
Oo. Mm.
Idol ka niyan.
<laughs> Nasaan yung anak niya?
Idol ka niya ni May.
Kasama mo na?
Mm.
Nakakasama mo na.
Nagpaano siya straight.
Pasensya ka na sa shop
Mm.
Oo.
namin, ha. Madumi pa at nag-aayos
<laughs> Ang
Mm, okay.
pa.
galing naman ni Kuya, ano?
Pabili kami ng ano, sito.
O, sige na.
Ni...
Da, tatlo.
Ah,
Magkano pa yung suklian ko, sir, kanina?
Kunin mo na.
wala na pala sukli kasi twenty-five pa lang one K.
Oo.
Kuya, pasilpi naman dali.
Kaya Rubelyn.
Pati doon sa reunion namin, pinag-uusapan kayo ng family ko. Sabi niya, ano, kasi taga-Talubati po kasi ako.
Mm. Ah, Talobatib.
Tapos sabi niya, ano, na- parang inisa-isa tuloy yung ano, yung mga natulungan ni Kalingap.
Mm.
Tapos yung, yun nga, yung mga katulad niya.
Mm. Mm, ni Rubelyn.
Tapos, oo. Tapos yung pinsan ko kasi, parang pagala-gala din sa Manila, sabi, sabi nga nung, ano po, nung, nung tita ko, sa- sana daw ay ano, ma, yung bang, oo, makaabot kayo ng Manila.
Makabot kami doon.
Hindi na rin kasi namin alam. Binlag din po yun nung taga, ano, taga Samar.
Mm.
Talagang nag, ano yun sa YouTube, yung Kadena Boy, kung tawagin.
Mm.
Kasi nilagyan yung paa niya ng kadena, tapos ano, hindi na siya makalakad.
Mm. Gagaling pa yun basta mapagamot.
Ano na po, ilang taon na di namin mahanap. Tapos, merong natawag sa tita ko, nagsasabi na ano, na sa Marikina.
Mm.
Tapos pinupuntahan nila na kinakain niya yung mga nandun sa mga gilid-gilid.
Mm. Mm. Anong masasabi mo dito kay Rubelyn? Mag- Magaling na.
<laughs> Ano sasabi ko kaya? Una, mag-thank you ko kay Lord.
Magaling na.
Kasi merong kalingap na ginawang way ni Lord para matulungan ka.
Mm.
Sobrang blessed sa kanila.
Mm.
Ano?
Oo, oh, mabait
Alagaan.
Mm.
yan si ano, si idol kong Kalingap Rab.
Lalo si Kuya, lalo na si
Oo.
Si Kuya Bal.
Kuya Rab.
Mm.
Oy, shout out kay Kuya Bal. Idol ko yan.
Mm.
Saka si ano, sa pagtulong.
Mm, salamat.
Oo, Kalingap.
Salamat, sir. Mm.
Ano?
<laughs> Mm. Natuwa lang sila, Rubelyn.
Idol na idol kanya ni misis ko ay.
Lalo na kay Lula Dumiana.
Kasi gumaling ka. Mm. <laughs> Mm.
Para niya inaabangan siya.
Salamat.
Mm.
Salamat din sa inyo kasi dahil din sa inyo kung bakit kami nakakatulong.
Salamat.
Kung hindi sa mga viewers baga.
Palagi ang support.
Kaya, doon lang din kami umasa eh, sa mga viewers, sa mga nanonood.
Ngayon naman ang sinusubaybayan ko ay yung ano, yung tatlong zombie.
Yan. Tatlo.
<laughs>
Oo, si Kuya Bal kasi hindi kaya ng power ni Kalingap Rab. Kinailangan na ng power ni Kuya Bal. Ginawa na ni Kuya Bal ang lahat. Pero buti nga ngayon at nakakapag...
Natatawa na baga po.
Oh, nagtatawa na.
Tawa na.
Kalingap ano. Oy, bago ko ano, ay Kuya Jayson, salamat pala.
Siyempre, ginagawa na lahat ni Kuya Bal ay.
Pakisabi kay ano kay Sir Kalingap Rab, salamat sa sponsor ng Bicol Producer ko. Nag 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 ano ako nag nag nanghingi ako ng tulong, hindi ako pinaghindian talaga, napakabait na tao niya.
Sana huwag mawala ang kalingap. <laughs> Ano?
Ay, nag-sponsor sa inyo, sir.
Uh, si Kalingap, binigyan ako niya ng two K.
Sa Moreno? Sa Moreno.
Kaya napakabait talaga niya.
Ah, mm, san, ayos.
Tapos si Kuya Bal.
Si Kuya Bal, oh.
Ingat ka palagi ha.
Sige sir, marami.
Thank you din, Kuya
Ah,
Mag-relax lang dyan
Jayson.
sige, sige, sige.
Pangalawang pagkikita na naman natin ito. Nakita kita dun.
<laughs> Oo, dati.
kamay.
<laughs> Ah, sige.
Thank you po.
Thank you, thank you po.
Sige sir, sige sir.
Sige, ingat ka palagi ha.
Mm.
Parati ah, ano,
Mm.
Taba-taba na
manalangin sa
<laughs>
pati oh.
Panginoon.
Mm, tumaba na.
Thank you po.
<laughs> Mm, sige.
Bye-bye po. Thank you, Kuya Jayson.
Sige, sige sir. Mm, isa po yan sa supporter. Maraming salamat sa kanila. Kala sir, kanina-kanina bumili po ako ng <clears throat> mainom na, na napansin po ako kaya gusto niya makita si Rubelyn. Isakto. Kasama ko si Rubelyn kanina. Nagpariband. Ayan. Malapit lang po dito yung tindahan. Maraming salamat dun sa mag-asawa. And salamat din kay Rachel na pinaunlakan yung pagpapicture ni Rubelyn. Ano, idol mo ba yun, ano?
Oo.
Ah, gusto mo makita sa personal?
Oo.
Oh, natupad na din yung matagal mong ano, pangarap na makita si Rachel sa personal.
Oo.
Mm. Kung sa ano, ay regalo na din sa ano, birthday mo.
Oo.
Ano, magkita kayo. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat. Tara, Robin, natin ko na kayo ni Reggie.